Good day mga idol. Sa mga interesado dyan na idol ko na gustong mag-alaga ng heritage chicken mapa meat type o egg production type or hobby nyo lang ang pag-aalaga. Ready to release na po ang aking mga alaga. At kung magustuhan mo ito idol, huwag mong kalimutan e-follow ako para direkta kong mababasa ang iyong mensahe. Panoorin lang ang buong video para sa detalye at para hindi na rin humaba ang ating usapan. Syempre para sa mga baguhan dyan na idol ko at gustong mag-umpisang mag-alaga ng heritage chicken katulad ng Rhode Island Red, Black Australorp at Kabir, meron akong kaunting maibabahagi sa inyo para mapalaki nyo sila ng maayos. Rhode Island Red, 14 heads hen 10 months old. At para sa rooster 4 heads 15 months old. Kilatisin lang ng maigi mga idol. At habang pinapanood mo yan idol at napaibig ka message lang ako para sa iba pang detalye. Mga idol, hindi kasama tong baby Cleo namin ha. At magbibigay muna ako ng ilang tips para sa mga baguhan. Sa mga baguhan dyan na gustong mag-alaga at napapaisip ka kung saan ka mag-uumpisa. Sa sisiw ba or sa ready to lay chicken? Kung sa sisiw o day old ka mag-uumpisa idol. Unang-una mong kalaban dyan ay ang mortality ng mga sisiw. Dahil alam naman natin na ang day old ay madaling kapitan ng sakit. Pero may solusyon naman dyan idol para maiwasan ang mga sakit na pwede dumapo sa mga sisiw. Unang hakbang dapat ay vaccinated ang mga ito. Yan ang pinakapanlaban ng mga sisiw para hindi agad dapuan ng sakit. Pangalawa, dapat nakahanda ang brooder at grower cage na paglalagyan nila at tiyakin na lagi itong malinis. Pangatlo, dapat may sapat na dami at masustansyang patuka, bitamina at malinis na tubig. Huwag na huwag niyong titipirin sa patuka at tubig dahil pwede maging sanhi ng pagkabansat. Pang-apat, pailaw. Huwag niyong hayaang lamigin ang mga sisiw dahil once na lamigin yan, sisipunin yan. Dahil madaling lamigin ang mga sisiw at pwede itong siponin at maging sanhi para mamatay. Ang disadvantage sa day-old mga idol. Pag yan namatay, lugi ka na agad. Halimbawa meron kang 100 heads na sisiw at 50 lang ang nabuhay. Bali ang mortality nila ay 50-50. Lugi ka na agad dahil gumastos ka na sa kulungan o pabahay ng mga sisiw, pailaw, patuka at bitamina. Napakalaking kawalan na agad yan sa'yo kung mamatay lang. Ang advantage sa day-old mga idol ay marami ka ng itlog na uulamin pag napalaki mo sila ng maayos at syempre mas malaki ang kikitain mo lalo na pag marami ng pang table eggs ang may poproduce mo. Black Australorp, 6 heads 6 months old at isang Blue Australorp, lahat ito ay rooster. Baka mapaibig ka idol, kilatisin at panoorin lang ng maigi idol. At kung magustuhan mo message lang ako para sa iba pang detalye.
At para sa baguhan kung mag-uumpisa ka sa ready to lay ang aalagaan. Ito lang naman ang disadvantage dyan, medyo may kamahalan ang ready to lay.
Hindi sa chick-chick. Hindi sa chick-chick yan, anak.
Pero kung may budget ka ay wala yun kaso sa'yo.
Hindi mo sa chicken yan.
At ang advantage ng ready to lay ay mas makakatipid ka sa pabahay nito compare sa pabahay ng mga sisiw na gagastos ka talaga ng malaki. Hindi katulad ng ready to lay ay isang pabahay lang ang gagawin at kung naka-range ay mas makakatipid ka. Syempre anden na yung pang table egg na pwede mong mae-produce. At napakadali na lang alagaan ang mga ready to lay at mahirap na ito dapuan ng sakit.
Chicken.
Pero kung ang target mo sa ready to lay para magparami, babalik ka pa rin sa day old pero may sarili ka ng supply ng sisiw. Ito lang masasabi ko sa mga gustong mag-umpisa.
Huli mo yung chicken, dali.
Baguhan man o professional. Ang mahalaga dito ay mahal natin ang ating ginagawa at higit sa lahat ay nag-e-enjoy tayong mga farmer.
Huli mo.
O di ba tulog na baby Cleo namin? Napagod na kahahabol sa mga manok niya. Para sa pinakahuling epu-pull out. 2 months old Rhode Island Red. At baka mapaibig ka idol. Bawas rooster lang. Para lang ito sa mga ayaw ma-inbreed or gusto makatikim ng karne, e-message lang ako para sa buong detalye idol. At lahat po ng alaga ko ay vaccinated mula sisiw hanggang month old. Kung updated ka sa akin tiyak na panood mo kung paano ko sila inalagaan ng maayos at binakunahan. Kung mapapansin nyo mga idol, meron mga itim at mga bolek, ito ay hybrid chicken. Kabir X Native at Kabir X Rhode Island Red. At mga baby duck. Hanggang dito na lang mga idol, ingat and happy farming with heart.